Annalisa Roque, Product Manager sa isang cable service provider. Ako po'y pinanganak na isang Katoliko. Ang nanay ko ay mother butler, ang daddy ko ay lay minister. After college po, nagtry po akong pumunta sa mga born again hanggang sa meron pong nag-introduce sa akin ng Ang Dating Daan. So nakinig po ako hanggang sa nakaanib po ako, nabautismohan po ako bilang Ang Dating Daan. Tawag po nila doon na iglesia kasi ni Manalo, ang Iglesia ni Cristo. Sinasamba niyo si Manalo. Sabi niya, kung gusto mo may matutunan ka, pumunta ka ng kapilya. O sige. So pumunta ako ng kapilya. Sakto po, may pagsamba. Pumasok po ako. Napaka-organisado. Hanggang sa nung mananalangin po, pinikit ko po ang mata ko. Nung sinambit po, Panginoon na aming Diyos. Hanggang sa lumaon po, tuloy-tuloy siya nananalangin, bawat titik, bawat salita. Nararamdaman ko po na naiiyak ako. Para ba siyang pumapasok sa kaibuturan ng puso ko. Tapos sinabi ko, ito na po ba yun? Ito na po ba yung dapat kong gawin? Nilapitan ko po yung ministro. Marami po kasi akong tanong at gusto ko po maliwanagan. Pinayagan naman po niya ako. Po lahat po na sinasabi na salita ng ministro, sinusulat ko po. Kina-counter check ko pa po yun. Kasi ganun na po ako sobrang in doubt. Kasi sabi ko, baka katulad lang din to ng dati kong kinaaniban. Yung mga sinabi po niya, yun po yung nakita ko sa Biblia. Ang turning point ko po talaga, kaya po ako umanib sa iglesia. Bawat tanong na meron po ako, sa isip ko, sa puso ko, ay nasasagot ng ayon sa Biblia. Sa mga kaibigan ko, sabi niya, ba't kinakailangan mo mag-Iglesia ni Cristo? Ang sagot ko na lang po, sinimplihan ko na lang. Kasi dito, mas makikita ko yung purpose ko. Ang pagbabago po sa buhay ko ay mas malapit ako sa Diyos. Sa tuwing magkakaroon ng hardships sa trabaho, sa buhay, nananalangin po kasi ako. Malaking bagay po sa akin yun. Yun po yung isa sa mga bagay na naidagdag ko sa sarili ko. After po na panalangin, gumagaan po ang lahat. Hindi po tulad ng dati, pag may problema ka, parang lugmok na lugmok ka, hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Sa akin po, simula na nag-Iglesia ni Cristo ako, ang simula po talaga ay panalangin. And then the rest will follow. Sa mga katulad ko po na dating naghahanap po ng tamang daan patungo sa Diyos, maaari po kayong makinig sa radyo, pwede rin po kayong magbisita sa mga social media platforms ng INC. Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.